Alam nyo ba, mga idol, kung sino ang talagang nagtatakip at kumukonsinti sa mga magnanakaw sa gobyerno, hindi ang ating Pangulo? Yan ang ating pag-uusapan sa video ito. Pero siyempre, mga idol, bago natin pag-usapan yung tungkol sa ganyang paksa, hayaan nyo munang batiin ko kayo ng isang magandang umaga. Saan man kayo panig ng ating mundo naroon o maging dito sa ating bansa, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan. At siyempre naman, mga idol, pag-usapan natin yung tungkol dyan sa mga pangyayari na isinasangkot ang ating Pangulo tungkol sa mga katiwalian, mga pagnanakaw, korupsyon at iba pa. At itong kabilang panig, atat na atat na siya'y mapatalsik sa kanyang pwesto para sila ang mamamayani. Siyempre, pag nawala ang ating Pangulo sa kanyang pagiging Pangulo, meron silang gustong iupo at ipapalit. At kapag nangyari yon, tuloy ang ligaya. Di ba? Tama? Kung pag-aaralan nating maigi, mga idol, ang mga pangyayari, ang tunay na nagtatakip sa mga magnanakaw, sa korupsyon at iba pang mga katiwalian, kundi ito makakabilang panig na gusto magpatalsik sa ating Pangulo. Bakit? Eh, itong ating Pangulo magpapakulong doon sa mga tiwali at saka doon sa mga magnanakaw eh. Ay, siyempre, eh, mga kaalyado nila na sangkot dyan. At baka pati sila madamay. Yan ang totoong pangyayari, mga idol. Kung pag-aaralan natin mabuti yung gusto nilang mangyari, kung bakit nila gustong patalsikin si Bongbong, dahil dyan. At yan din ang sapantaha ng ating mga kababayan. Oo. Kasi bakit? Anong layunin? Bakit nila gustong patalsikin si Bongbong? Corruption? Hindi marunong? Walang alam?
Hindi kayang patakbuhin ng bansa. Wala doon ang punto de vista ng kanilang layunin kung pag-aaralan natin. Bakit? Eh, itong makakabilang panig na gusto magpatalsik kay Bongbong eh, lahat ng kaalyado nito halos sangkot doon sa mga gustong ipakulong ng ating Pangulo. O, di ba? Kung mawawala nga naman sa poder ang ating Pangulo, happy ending. Tuloy ang ligaya. At yung mga buhaya, patuloy na mamamayagpag. Kasi nga, si Bongbong ang mahigpit nilang kalaban. Dahil yan ang nakadiskubre lahat ng katiwalian, korupsyon at iba pa. Ngayon, itong si Zaldy Co na nagkukumahog din para isangkot ang ating Pangulo, hindi nagkamali ang hinala ng iba na kaya inilabas ang video bago magsimula ang rally, gagamitin yung kanyang testimonya. Ginamit nga. Nagkaroon lalo ng lakas ng loob itong kabilang panig na siya patalsikin. Ah, di ba? Pero tandaan nyo mga idol, ang kabutihan, hindi mananaig ang kasamaan. Kapag nanatili ang kasamaan, wala nang kahinatnan ng ating bansa. Kaya yan mga idol, napag-uusapan lang naman natin dahil nga sa mga pangyayari. Oo. At kung pag-aaralan natin yung sitwasyon, bakit ba sila atat na atat mapatalsik ang ating Pangulo at gibain ang ating gobyerno? Ano ang matibay nilang dahilan at batayan? Korupsyon, sangkot si Bongbong? Bakit ibubulgar ni Bongbong lahat ng katiwalian kung siya mismo ang kasama dyan? <laughs> O, di ba? Ngayon, ito si Zaldy Co, hindi si Bongbong ang kinakatakutan niya na magtutumba sa kanya, kundi yung mga nasa likod niya. Kaya nga, dapat itong ating Pangulo tapos na ang rally. Sobrang bait eh. Napakabait masyado. Masyadong mahinahon. Dapat gampanan na niya yung dapat niyang gampanan. Gawin na niya yung mga dapat niyang gawin. Para naman, yung isinisigaw ng taong bayan na katarungan, transparency, at saka yung democracy, mangyari na.
Huwag na siya magpatumpik-tumpik kasi hindi kaila sa kanya na maraming nagbabanta sa kanya at maraming gusto magpatalsik. Baka sa sobra niyang kabaitan, eh, maunahan siya nitong kabila, pagsisihan niya sa bandang huli. O, di ba? Yan ang inaano natin sa ating Pangulo, na sana kumilos na siya. Kumbaga, gawin na niya yung para sa kanya. Nagawa na ng buong iglesia yung para sa amin at ng iba pang mga sambayanan. Gawin naman niya yung para sa kanya. Ipatupad na niya yung dapat niyang ipatupad. Siya may pangako before Christmas, maraming makukulong. Ngayon na, umpisahan na niya para magkaalaman na, di ba? Kasi kung puro siya dada, puro siya daldal, wala. Lalong mawawala ang tiwala ng taong bayan sa kanya pag puro siya ganyan. Gamitin na niya yung dapat niyang pamamaraan na gagamitin. Walang kinakailangan na gamitin na niya ang kamay na bakal. O, di ba? Bakit si Duterte? O. Yung panahon ni Duterte, may nakaporma ba? Di ba wala? O. Ay siya naman eh, nasa katarungan yung kanya eh. Nasa katuwiran yung kanya eh. Bakit siya matatakot na ikulong yung dapat ikulong? Sino ba pinangangambahan niya? O. Kung may mga kaalyado siyang sangkot, isang tabi na niya yun. Kasi siya maiipit, siya talaga ang pag-iisipan ng hindi maganda nitong kabilang panig. O, di ba? Eh kung puro ka nga naman salita, wala naman sa gawa, eh, sino magtitiwala? Yan lang sana ang hiling natin sa ating Pangulo. Mr. President, gawin mo na. Ngayon na. Huwag mo nang patagalin. Kumbaga, pangalawang yugto na ng iyong pagiging Pangulo yan dahil tapos na ang rally. Hindi nasunod yung gusto nila na destabilisasyon. Hindi nangyari yon. Kaya pagkakataon mo na to. Birahin mo na yung mga dapat birahin. Wala ka nang dapat isaalang-alang o kung sino pa man. Para ang taong bayan lubos na magtiwala sa'yo. Ultimo na nga kapatid mo, sinisiraan ka na eh. Isa yan sa gustong magtakip sa mga pagnanakaw. Bakit? Eh, isa yan sa gustong magpatalsik sa'yo eh. Alam mo ba yung mga naghahangad na patalsikin ka? Yan ang mga gustong magtakip sa talagang mga magnanakaw. Bakit? Kaalyado nila yun eh. At kung makukulong ang mga yun, masasabit sila eh. Masasabit ang ilan sa kanila. Nasangkot din dyan. O, di ba? Pag dinampot na isa-isa at nakulong yan, kakanta na yan. Kung sino dapat ikanta. <laughs> Ah, di ba? Actually, yung mga pangyayaring yan, panahon pa ni Digong yan eh. O, sinalo mo na lang. Kaya nga ikaw ang nagbulgar, ikaw ang naghayag. O, gawin mo na. Mahirap yung sobrang bait.
Hindi masama yung magpakabait ka, pero pag hinihingi ng pagkakataon, eh, kinakailangan gamitin mo na yung kamay na bakal. Bahala na yung maepektuhan dyan, di ba? Tama? Total, ang militar nasa panig mo. O, nanindigan sila na hindi sila sasama dyan sa mga ganyang sistema na destabilisasyon. O, ano pa inaantay mo? Gawin mo na yung dapat mong gawin para lubos na ang tiwala ng taong bayan sa'yo. Habang sinusuportahan ka pa ng mga mamamayan natin, ipakita mo na yung dapat mong ipakita. Huwag mo nang antayin pa na magbago ang ihip ng hangin at mawala ang tiwala ng taong bayan sa'yo. Kaya malaki ang tiwala ng taong bayan sa'yo dahil alam nila na tutuparin mo yung mga sinabi mo. Kaya nga, maraming naaawa sa'yo, Mr. President, lalo doon sa ginawa ng kapatid mo. Imbis na magkaroon ng simpatya ang taong bayan kay Imee, nagkaroon ng simpatya sa'yo dahil sa ginagawa niya. O, di ba? Maraming nalungkot at nagdamdam doon sa sinabi ni Imee. Pero hindi pinaniniwalaan yun. Isa ako sa hindi naniniwala doon sa sinabi ng kapatid mo. Kaya gawin mo na yung mga dapat mong gawin. Wala ka nang dapat isaalang-alang. Total, karapatan mo nakasalalay dyan. Tinaguyod ka ng taong bayan bilang Pangulo, panindigan mo ang pagkapangulo. Huwag yung palembot-lembot ka, puro ka na ng pagpapahinuhod. Kasi oh, atat na atat yung kabila, oh. Huwag mo nang antayin na maunahan ka pa nila. Dumating doon sa punto de vista na pagsisihan mo sa bandang huli, yung sobrang kabaitan. O, di ba? O, di ba ang tatay mo nung araw ganyan, sobrang bait. O, pero nung napuno, anong ginawa? Kongreso, Senado, hindi nakakatulong sa'yo, sila-sila nagbabangayan. Kapag bineclare mo ang batas militar, tanggal lahat yan. Mula sa Senado hanggang Kongreso, lipad lahat yan, tanggal yan. Ang maiiwan lang dyan, mga gobernador, mayor, at mga barangay captain. Kung gusto mo talagang linisin ang ating bansa. Dahil kung hindi mo gagawin yan, hindi mo kaya linisin. Hanggat nandiyan nakapaligid yung mga atat na atat na patumbahin ka o patalsikin ka. O, pero kung gagawin mo yung nararapat, linis lahat yan. At magagawa mo, yun dapat mong gawin. O, maglalayasan yan, idol. Kapag ka diniklara mo yung batas militar, lahat ng mga sangkot dyan, ha, parang kagaya nung panahon ng tatay mo. Nung ideklara ang martial law, di ba, ang dami naglayasan ng mga may katiwalian. O.
Yan, kung gusto mo talagang manatiling payapa at tahimik ang ating bansa, walang kinakailangan na gamitin mo na yung kamay na bakal. Total, hindi naman maiepektuhan ng taong bayan dyan eh. Kundi yun lamang mga sangkot. O, di ba? Kasi, kaya nga tinanggal ng tatay mo yung Senado at saka Kongreso, dinaan sa martial law kasi number one balakid yan eh. Oo, number one balakid. Hindi matuloy-tuloy ang proyekto dahil sila-sila. Hindi magkasundo. Kagaya niyan, tumutulong ba sila sa'yo? Sa mga inilulunsad mo? Di ba? Hindi. Kaya yan, mga idol, nililiwanag lang natin at tinatalakay natin yung mga pangyayari. Kasi nga, sobrang bait ng ating Pangulo. Oo. Pero, yung sobrang bait, minsan, nakakasama din yan eh. <laughs> Oo, kasi, yung kabila, binibigyan mo ng pagkakataon eh, na ilugmok ka eh. Oh, pero kung pairalin mo talaga yung pagkapangulo mo, may karapatan ka eh, pangulo ka eh. Oh, di ba? Di ba pagdating ng mga insurgency at talagang mapanganib na sitwasyon, gamitin mo na yung power mo. Eh, nangyayari na nga oh. Salamat na nga lang, itong nakaraang rally, eh hindi talaga nagkaroon ng mga kudeta destabilization dahil ang batas militar hindi pumanig sa kanila. Nasa iyo ang loyal ng ating mga military at pulis. Kaya wag mo nang sayangin pa yung pagkakataon na mawala ang loyal nila sa'yo. Kasi pag walang nangyari, tapos na ang rally, walang nangyari sa mga sistema, baka pumihit pati taong bayan, mawala ang tiwala sa'yo. Yun ang ingatan mo, Mr. President. Kaya mahal ka namin bilang Pangulo dahil alam namin nasa tama ka. Kaya sana naman, yung tiwala namin sa'yo, eh, huwag mo sirain. Lalo na kaming mga Iglesia ni Cristo. Naghayag kami ng aming mga saloobin. Transparency, democracy, at saka yung katarungan. Oh. Hindi na nga tinapos yung 3 araw. Bakit? Siyempre, kung ano lang ang paksa, natalakay na yung paksa, ano pang gagawin ng mga kapatid doon? Oh. Siyempre, uuwian na yon. Ganyan kami. Kung ano lang ang paksa, doon lang. Pagkatapos noon, kalas-kalas na. Oh, nagkaroon ng mapayapang rally, di ba? Nabanggit ko na nga yan. Kami mga Iglesia ni Cristo, bago mag-umpisa ang aming rally, ipinagpapanatayan. Inihingi ng pahintulot sa taas, sa ating Panginoong Diyos. Inihingi ng gabay, inihingi ng patnubay, higit sa lahat, inihingi ng kaligtasan sa anumang uri ng kapahamakan. Patnubay.
At natupad yun. Sabi ko na nga, ultimo mga lokal na panggagalingan, hindi man magkakakilala yan, hindi man magkano yan, may kanya-kanyang panata din yan, may kanya-kanyang panalangin bago umalis sa kanilang lokal. Tutungo kung saan man yung venue. Oh. Kaya sabi nga, sino ang laban sa inyo kung ang Diyos ang kasama nyo? Kaya sumasampalataya ang Iglesia ni Cristo mula sa aming pamunuan, kasama namin ang Diyos sa buong panahon ng aming rally. At yan, katunayan na yan, walang nangyaring hindi maganda. O, di ba? Kaya Mr. President, gawin mo na yung dapat mong gawin. Oo. Nagawa na namin yung amin, gawin mo naman yung sayo. O, di ba? Tama? Paano? Yan naman eh, mga idol, eh, napagkukwentuhan lang naman natin, napag-uusapan natin dahil nga sa napapanahong issue. Oo, nag-aabang ang taong bayan sa iyong desisyon. Yaman din lang, tapos na ang mapayapang rally. Huwag mo nang antayin, magkaroon pa ng mga karugtong na ibang grupo. Sa iglesia, wala kang dapat ipangamba. Pero yung ibang grupo na magdadaos ng ganyan, yan ang hindi natin masasabi. Dahil iba ang layunin ng mga yan. O, hindi kagaya kami, ang layunin namin kapayapaan. At kung ano lang ang utos ng aming pamamahala, yun lang ang masusunod. Kita mo, may mga nakihalong grupo na gustong pumasok sa amin, nagsisigaw ng Bongbong resign, Marcos resign, di ba? Pinaalis. Hindi pinayagan. Bakit? Makakasira yun eh. At nagpapasalamat din tayo sa kanila, hindi naman talaga sila nagpumilit. Oo, mapayapa din silang umalis, lumayo. Yun, kasi nga, sabi ko nga, ang ating rally, aming rally sa iglesia, hindi pwedeng mahaluan ng mga infiltrator, yung manggugulo, magsisisigaw ng kung ano-ano. Hindi namin papayagan yan kasi unang-una nga, yung aming mga marshal, na siya mangangasiwa ng kapayapaan, katahimikan, yan ang unang sasawata sa mga nais manggulo. At pag hindi sila nakinig dyan, may mga kaagapay tayo mga pulis. Nagpapasalamat ka tayo doon sa mga pulis at hindi rin tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan. Nakasubaybay sila hanggang sa matapos ang rally. Ultimo sila humanga, walang nangyaring gulo eh. At talaga namang hindi pagmumula ng gulo ang Iglesia ni Cristo. Marami ng rallying ginanap ang iglesia, wala pang rally na nagkagulo. O, di ba? Kasi nga kami, hindi kami pabara-bara. Hindi kagaya ng iba dyan, patay bahala. O, kami hindi. Organisado, disiplinado. Organisado kami sa lahat ng bagay, disiplinado kami sa lahat ng bagay. Ultimo nga yung kung gaano kalinis dinatnan ng mga kapatid yung area o yung lugar, ganon din kalinis nung iwanan.
Oo. Kaya ultimo yung mga Metro Aid na naka-assign doon, humanga. Bakit? Naglinis man sila, konti na lang. Kung may mga naiwan man doon na konting dumi, binalikan din naman yun ng mga kapatid. Tumulong din maglinis. Ganyan kami. Ganyan kadisiplinado ang aming hanay. Kasi number one kaming tagasunod ng ating batas. Kung anong batas, diyan kami. Batas ng kalinisan, susunod kami. Batas ng kapayapaan, susunod kami. Ganyan ang Iglesia ni Cristo. Kaya nga, ang aming tagapamahala, lubusan din nagpapaalam sa ating mga, nagpapasalamat sa ating mga kapulisan, kasundaluhan, dahil nga, mapayapa ang nangyari at hindi sila nagpabaya. Oo. Sinuportahan talaga nila yung sistema ng mga kapatiran habang nasa panahon ng rally. O, di ba? At hangga't maaari nga, kung kaya ng aming mga marshal na sawatain yung manggugulo, sasawatain namin. Kakailanganin lang namin ng tulong ng mga pulis pag talagang ayaw na silang magpa-disiplina. O, kakatulungin na namin dyan ang mga pulis. Pero hangga't kaya namin, kami muna. Kaya nga sabi ko nga, hindi papayagan ng aming hanay na may mapapahalong infiltrator na manggugulo. At nangyari ngayon, hindi pinayagan, no, di ba? Ganyan, mga idol. Kaya uulitin natin, ha, Mr. President, tapos na ang rally, nagawa na namin yung para sa amin, pati ang mga taong bayan, nagawa na nila yung para sa kanila. Gawin mo naman yung para sa'yo. Para yung tiwala ng buong sambayanan sa'yo ay huwag mawala. O, sana, mga idol, eh, naunawaan nyo itong tinatalakay natin. Alam natin na lahat tayo sumusuporta sa ating Pangulo. Kaya tama na yung sobrang bait. Walay bubunga maganda yan. Oo. Kaya nga, ang hiling natin sa ating Pangulo, gawin na niya yung dapat niyang gawin. Para naman matapos na yan. Paano, mga idol, ha? Salamat ng marami at sa maikling sandali nitong ating kwentuhan, sinamahan niyo ako. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ay pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!